Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Napag-usapan pa lamang natin noong isang araw na ang five foot eight Japanese point guard Yuki Kawamura ay na-waive na o na-cut na sa lineup ng Chicago Bulls matapos sa magtamo ng minor injury. Ngayon ay free agent nga si Kawamura at posibleng may interes pa din naman sa kanya ang mga team na tulad ng Memphis Grizzlies na may injured Ja Morant and Scottie Pippen Junior at New York Knicks na nawalan ng Malcolm Brogdon. Ganun pa man ay dapat pa nga bang manatili pa si Kawamura sa Amerika at magtiyaga sa mga non-guaranteed contracts o dapat na ba siyang bumalik sa Japan tulad ng ginawa ni Yuta Watanabe? Dahil ang mahirap nga dito ay napakatindi ng pressure kay Yuki na lagi mag-perform at a very high level sa loob ng dalawa, tatlo, apat o limang minuto ng garbage time. Kapag hindi maganda ang kanyang nilaro ay automatic maka-cut siya sa lineup dahil again non-guaranteed nga ang mga kontrata niya. Ayon nga kay Yuta Watanabe, kaya siya umuwi sa Japan dahil gusto na niyang i-enjoy ang basketball. Hindi nga daw masaya yung lagi kang naghahabol ng guaranteed contract at wala ka nga daw peace of mind dahil anytime ay pwede kang mawalan ng team, pwede kang matrade at may waive. On top of that ay kakalawangin ka din dahil naglalaro ka lamang ng very limited minutes at minsan seconds lang nga ito at sasamahan pa ito ng realidad na malayo ka sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay, iba ang kultura at andun din ang language barrier. Si Kawamura ay twenty-four years old pa lamang, subalit napatunayan na din niya na siya ay isang N B A caliber player, sadyang kinapos lang talaga siya sa tangkad at natagpo pa siya sa panahon kung saan uso na ang mga point guard na may tangkad na six foot five pataas. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay dapat pang maghabol si Yuki ng guaranteed contract sa N B A? Kahit na ang kapalit nito ay ang kanyang peace of mind, konting playing time at malayo sa mga mahal sa buhay, o bumalik na lamang siya sa Japan kung saan siya ay komportable, siya ay superstar, madami ang playing time at higit sa lahat ay malapit sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. At pwede din nga siya mag-import sa iba't ibang liga sa Europe o kung saan man sa Asia. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito ang schedule ng opening night ng twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. So bukas na nga, October twenty-two, Wednesday, mag-uumpisa ang panibagong season. Philippine time yan mga kaibigan. Ang first game ay sa pagitan ng champion O K C Thunder and New Look Houston Rockets. seven thirty A M ang game, subalit may ring ceremony pa nga ito bandang seven A M at ang tip-off naman usually ay bandang seven forty o seven forty-five ito magaganap. Again, Philippine time yan mga kaibigan. Second game naman ay sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng Golden State Warriors. ten A M Philippine time ang game, subalit nakadepende ang tip-off nito sa kung anong oras ba matatapos ang first game dahil sa T V deals nila. Subalit hindi naman ito mag-uumpisa ng later than ten twenty A M regardless kung makatatlo o apat man na overtime ang first game o magkaroon man ng thirty free throw attempt si S G A. So abang-abang na lang nga tayo mga kaibigan.